Pagbungad pa lang ni Lucas Monteverde sa pintuan ng lumang silid three C, parang lumamig ang hangin sa loob ng classroom na amoy lumang kahoy at chalk dust. Suot niya ang pinakasimpleng damit na pwede niyang mahanap, isang kupas na orange na t-shirt na bahagyang naluluma sa kwelyo, kabaliktaran ng nakasanayan niyang branded na polo at leather loafers. Dumikit ang pawis sa batok niya nang maramdaman ang sabay-sabay na tingin ng tatlumpung estudyanteng nakakaki na uniporme, nakaupo sa matatandang desk na may gasgas ng naghikahos na mga taon. Sino ba naman ang hindi kakabahan kung lahat ng mata ay parang x-ray na bumabalat ng balat at naghahanap ng pwedeng pintasan? "Class, pakibati ang bago ninyong kaklase," sabi ni Missus Gonzales, ang advisor nilang medyo paos ang boses sa kakasigaw sa dating rowdy section na ito. Pero imbes na "Hi Lucas" ang sumalubong, maririnig mo ang pigil na tawa ng mga binatang nasa likod.
Bago tayo magpatuloy, eh shoutout ko muna ang solid subscribers natin. Maraming salamat po sa pag-comment sa lugar nyo. Kung gusto nyo ma-shoutout sa next video ko, eh comment nyo lang kung saan lugar kayo nanonood. Sige, tuloy na natin ang kwento.
"Psst, ang baduy ng shirt," bulong ni Darren, sabay tikhim ni Mark. "Mukha pang hindi naligo." Sa kanan ni Lucas, nakakunot noo si Veronica, ang reyna ng grupo. Parang sinisipat kung peke ang tela ng suot niya. Sa kaliwa, si Pia ay nakapulupot ang braso sa notebook. Ngunit nakataas ang kilay, halatang nagtataka kung anong nabro ng kahirapan nanggaling ang transferee na yan. Tiningnan ni Lucas ang luma at berdeng boot chalkboard sa likod, saka ang bulletin board na may kupas na poster ng Nutrition Month, para bang inaalala kung paano siya napadpad dito. Kung tutuusin, anak siya ng pinakamayamang bilyonaryo ng Isla Verde Holdings. Sa Forbes Asia lang naman palaging laman ang apelyido nilang Monteverde. Pero isang linggo pa lang ang nakararaan nang iharap siya ng sariling ama at sabihin, "Anak, gusto kong matikman mo kung paano mamuhay ng ordinaryo. Walang yaya, walang bodyguard, walang apelidong pwedeng itapon para magbukas ng pinto. Doon ka sa public school sa Tondo mag-enroll. Mas matututo ka ron kaysa sa sahat ng tutor na inupahan ko." Kaya heto siya ngayon, kinakain ng nerbiyos, pinagtatawanan at iniisip kung tama ba ang tinahak na lesson in humility. "Class, pakibati ang bago ninyong kaklase," sabi ni Missus Gonzales, ang advisor nilang medyo paos ang boses sa kakasigaw sa dating rowdy section na ito. Pero imbes na "Hi Lucas" ang sumalubong, maririnig mo ang pigil na tawa ng mga binatang nasa likod.
Psst, ang baduy ng shirt, bulong ni Darren, sabay tikhim ni Mark, mukha pang hindi naligo. Sa kanan ni Lucas, nakakunot noo si Veronica, ang reyna ng grupo. Parang sinisipat kung peke ang tela ng suot niya. Sa kaliwa, si Pia ay nakapulupot ang braso sa notebook, ngunit nakataas ang kilay, halatang nagtataka kung anong libro ng kahirapan nanggaling ang transferee na yan. Lunch break, umupo siya mag-isa sa pinakagilid ng quadrangle. Bitbit ang baon na pandesal at palaman na niluto pa niya kaninang madaling araw sa maliit na apartment na ninirentahan. Hindi nagtagal, nilapitan siya ng tatlong bully, Darren, Mark at si Gio na parating may toothpick sa bibig. "Uy, Orange Boy, nagbabalot ka ba riyan?" Pabiro raw, pero may sumpong ng pang-aapi. Inagaw ni Mark ang supot ng pandesal at nilaglag sa lupa. Tumama ang plastic, plok! Kumalat ang mantsa ng palaman. "Balik mo yan, please," napabulong sabi ni Lucas, ngunit natunaw lang iyon sa halakhakan nila parang sirang radyo. Humigpit ang kamao ni Lucas, pero naalala niya ang pangako sa sarili. Walang suntukan, walang gulo. Hindi iyon solusyon. Pag-uwi, sinalubong siya ni Mang Peping, ang janitor na kumakayod ng tatlong dekada sa paaralan. "Anak, huwag mo silang pansinin. Ganyan talaga rito. Kapag wala silang alam sa buhay mo, gumagawa sila ng kwento."
Dahil umabot ka na sa part na to sa ating kwento, alam kong nagustuhan mo ang eksena na to sa kwento na to, pwede bang pasubscribe naman dyan sa ating channel para di mo mamiss ang bagong story ko araw-araw? Pindutin mo lang ang subscribe button. Ang pag-subscribe mo ay inspirasyon ko para gumawa ng maraming kwento gaya nito. Salamat po. Tuloy na natin.
Tinapik ng matanda ang balikat ni Lucas at binigyan pa siya ng bagong pandesal mula sa kantin. Napangiti si Lucas, unang genuine na ngiti mula umaga. Hindi alam ni Mang Peping kung gaano karaming pera ang tinatalikuran ni Lucas, pero ramdam ng matanda ang bigat na pasan ng binata. Kagabi sa malawak na Monteverde Mansion, may lihim na pagpupulong. Signed na ang deed, Dad, utal ng Chief Legal Officer. Tumango si matandang Don Enrico. "Good, pero walang makakaalam, lalo na ang anak ko. Gusto kong loob niya mismo ang magdesisyong baguhin ang eskwelahang yun." Tahimik si Don Enrico habang nakatanaw sa city lights ng Makati. Hindi alam ni Lucas na sa mismong eskwelahan kung saan siya nilalait ay siya rin pala ang magiging prinsipe. Miyerkules, biglaang pinatawag ni Principal Soriano ang buong campus sa covered court. "May darating tayong major stakeholder," anunsyo niya na nanginginig pa ang hawak na mikropono. Sumilay ang ingay, hula at bulong-bulungan. "Limousine daw," sabi ng guard sa gate. "Helikoptero daw," sabi ng isa. Kumikislot ang sikmura ni Lucas. Inisip niya, stakeholder? Baka si Dad yan. Pero bakit dito?
At heto na nga, umalinggang ang busina ng itim na van, hindi limousine. Nagkumpulan ang mga estudyante sa pasilyo. Bumukas ang pinto. Bumaba muna ang sekretarya na naka-corporate attire, si Nueñas, at walang sumunod. Akala ng lahat, bigong pasilip, hanggang sa sumulpot si Monrico mula sa likod, payapa ang mukha. Pero bago pa man siya makalapit sa podium, hinarang niya ang anak. "Lucas, suot mo pa rin yung orange na yan. Tara, anak." Nanlaki ang buong mata ng klase three C. Si Lucas? Anak nung taong yon?
Pasok silang mag-ama sa entablado. Inabot ni Don Enrico ang mikropono. "Magandang umaga. Ako si Enrico Monteverde at simula ngayong araw, kami ng anak kong si Lucas ang bagong tagapamahala ng Saint Aurelia High." Sumabog ang ugong ng gym. Si Veronica ay parang nalunok ang sariling pagmamataas, si Darren napalunok ng katagang transfer poor. Si Lucas nangingiti pero nanginginig, tila nakalaya sa bigat ng lihim, pero ngayon, isa pang pagsubok. Paano magpapatawad? Kinuha ni Lucas ang mikropono. "Hindi ako lumipat dito para magyabang, kundi para maranasan kung gaano kahalaga ang respeto. Kahit kanino, mayaman man o kapos. Naranasan ko pong pagtawanan dito, pero hindi ko kayo masisisi agad. Kaya simula ngayon, magkasama tayong babangon. Ipapagawa natin ang library, papalitan ng luma niyong silya at..." Napasigaw ang klase, hindi dahil sa tuwa lang kundi dahil sa hiya sa sarili. Sa gabing iyon sa loob ng classroom, nag-iwan si Veronica ng sulat sa bag ni Lucas. Sorry. Walang pangalan pero kita sa sulat kamay ang pag-alon-alon ng takot at pagsisisi. Tinupi ni Lucas iyon at ngumiti. Isang hakbang ng pagbabago. Kinabukasan, sinorpresa niya ang buong seksyon. Dala niya ang mga bag na puno ng bagong libro. "Galing kay Dad?" "Hindi," sabi niya, "galing sa sariling ipon ko. Yung kinita ko sa summer coding gigs. Hindi lahat ng anak ng bilyonaryo ay walang sariling sikap." Natahimik ang lahat at sa unang pagkakataon, hindi orange shirt ang suot niya, kundi ang kalangitan. Simpleng puting polo, tanda ng panibagong yugto. Pero hindi natatapos ang kwento sa isang engrandeng pahayag. Dahil kinagabihan, dumating ang sukdulan. Nag-alarm ang lumang science wing, may sunog sa chemistry lab. Tumatakbo ang mga estudyante palabas, sigawan, iyakan, at nandun si Lucas sa loob. Sinubukang buhatin ang sugatang si Mang Piping na nawala ng malay sa usok. "Lucas, wag mo akong iiwan!" sabi ng matanda, naningilid ang luha. Napaso ang braso ni Lucas sa nagbabagang bakal pero di niya binitawan. Mapait na amoy ng kemikal, tunog ng sumasabog na tubo, tila dulo na ng lahat. Ngunit, sumirit ang hose, rumagasa ang tubig. Si Darren pala kasama ang varsity boys ang unang sumugod para tulungan. Pinag-iisa sila ng panganib na wala nang tanong kung sino ang mayaman, sino ang duka, lahat pantay sa harap ng apoy.
Kinabukasan, habang nilalapatan ng first aid ang kanyang paso sa klinika, lumapit si Principal Soriano. "Ikinakarangal kitang maging estudyante ng eskwelahang ito, Lucas. Kung hindi ka nagpakatao, baka may nasawi kagabi." Sumilip sa bintana si Lucas. Nakita niya ang mga kaklaseng nagkukumpuni ng nasunog na bintana. Walang reklamong naririnig. Parang biglang uminog ang mundo. Kahapon pinagtatawanan siya. Ngayon nagtutulugan sila. Nagpasisya si Don Enrico. "Anak, ihahanda ko na ang scholarship program na matagal mo nang iminungkahi." Yinakap ni Lucas ang ama. "Salamat, Dad, pero gusto kong sila mismo mag-ayos ng application. Gusto kong matutong magsikap, hindi umasa." Tumango si Don Enrico. Sa wakas, nauunawaan niya ang mismong aral na gusto rin niyang ituro. Pagbalik ni Lucas sa classroom, nandun si Veronica, hawak ng isang bagong orange t-shirt. "Para sa'yo, para hindi mo malimutan kung saan ka nagsimula." Tumingin siya sa mga dating mapangutyang mata, ngayon naglalambing, humihingi ng pahintulot na maging kaibigan. Tinanggap niya, ngumiti at tinawanan nilang sabay ang mga nakaraang sakit. Nasanay na rin silang lahat sa kanyang simpleng baon. Minsan si Mark pa ang nagdadagdag ng ulam, si Pia naman ang naglilibre ng halo-halo tuwing Biyernes. Makaraang isang buwan, nag-announce si Principal. "Class three C, best performing section this quarter. Sigawan, palakpakan!" Pero ang pinakamahabang palakpak ay kay Lucas, hindi dahil anak siya ng bilyonaryo, kundi dahil itinuro niya sa kanila kung paano magtiwala at magpatawad. Sa dulo ng araw na iyon, habang naglilingpit ng libro sa lumang wooden desk na masinop ng pininturahan ng Varsity Boys, napatingin siya sa lumang chalkboard. Dating itong bakanteng berdeng espasyo, ngayon ay may makasulat. Hindi chalk kundi pintura. Respeto ang tunay na yaman. At sa likod ng hulma ng letra, sumisilay ang larawan ng isang binatang naka-orange na damit, nakangiti, hindi na kinukutya kundi tinatanggap ng mundo na natuto ring ngumiti pabalik. Patay na ang ilaw ng silid nang lumabas si Lucas. Pero sa bintanang may relas at hamog, kita ang sinag ng hapon na ginto. Parang sinasabing tapos na ang pagsusubok niya. Tanong, sapat na ba yun para masabing natutunan niya ang leksyon ng kanyang ama? Ang sagot marahil ay naroon sa bawat halakhak na hindi na may halong pang-aasa. Sa bawat kamay na kumakaway at sa bawat paalala ng kulay kahel niyang kamisa, simpleng tela na minsang kinutya, ngayon ay simbolo ng panibagong simula para sa Saint Aurelia High.